So, ayun na nga guys, grabe. Yung title natin, yun nga, may isang pare nagpaparinig sa Tuwadcom guys. At sa pamumuno ni BBM. Pero bago natin panoorin yung video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at share ang ating video guys. So, ayun na nga, grabe yung parinig ng isang pare sa kanyang misa guys. Pinaringgan niya talaga yung Quadcom kung ano yung mga ginagawa nila dyan sa hearing nila. Halatang halata naman na sila yung tinutumbok ni Father. At sa mga pamumuno ni BBM, ano yung mga pinaggagawa niya. <clears throat> O, panoorin natin yung video para maniwala kayo. Tingnan natin. <clears throat> O, ito na.
Kinsa tong musulti nga mao ni ang tinuod nga nahitabo, pahilumon sa bisan unsang
Kung sino daw yung sasalita ng totoo, kung sino daw nagsasalita ng totoo, patatahimikin. <laughs> O, di ba?
Paagi. Either prisuhon, either patyon, or taktakon sa ilang mga
Patyon. <laughs> Patyon, o taktakon sa kanilang mga trabaho, o tanggalin sa kanilang mga trabaho. O, di ba? Ano pa?
Trabaho o uban pa. Muna hilom na lang ta. So kinsa na mga politisyan karon nga andam mabaligya sa tanan nilang katigayonan aron ihatag ngadto sa mga kabos, mao nay atong butaran. Ana.
Yung mga politiko daw na handang ibigay yung kanilang mga tunay na serbisyo, dapat yun yung dapat iboto. <laughs> Okay, tuloy natin.
Naa. So, Kasagaran mo padako dahil sa ilang balay, mo padaghan ano sa
Meron ba daw? Kaso kadalasan daw nagpapalaki ng bahay. Ganyan.
ilang sakyanan, mo padaghan sa ilang kabtangan.
Palaki ng sasakyan. Parami ng mga kagamitan, tulad ng mga alahas, mga ganyan, mamahaling alahas. Ayun.
Bahala nag ang ilang silingan nga namutar nila, nagkalisod, sakay lang tao.
Bahala na yung mga kapitbahay na naghihirap. Yun. <laughs>
Anang habal-habal nga way rehistro. Ana. Way nagpakabana ana. Ay, hapit na ta dit kaagis iskina. Perting daghana diyang mga motor nanginabuhi kay wa na intaway trabaho, nangataktak sa trabaho.
Dami nang walang mga trabaho. Yan, nagpo-focus sila sa mga sa corruption, tsaka sa hearing-hearing na kahit anong hearing na lang. <laughs>
Wa nay employment. Mahal kay bugas, mahal kay mga basic needs nato.
Mahal ang bigas. Oh, di ba? Mga basic need, mahal talaga.
Way nagpakabana, sige lang yung hipos anang kwarta.
Totoo naman, totoo.
Sige lang daw yung ano, mga politiko na ano, tatabi lang ng pera, kanya-kanya. <laughs>
Ngita tag politicians nga andam magpasakit
Hanap na tayo ng politician. Dito naman tayo sa isang ano, sa sinabi niya. Guys, tingnan natin.
Dapat ang kay confirm na sa Central Bank
Ulitin natin. Yan.
to gidapat ang kay confirm na sa Central Bank 25 tons of gold gibaligya ni kabat kuno to mga 129 billion pesos.
Grabe. Yan. Pare na siya kay BBM.
Nakadungog magutaghain to gidapat nganong namaligya ta ani daghang kwarta tanaw lang di social media.
Oo nga. Oo nga. Bakit nga bininta yung mga gold reserve sa Central Bank? Sa ano, sa Bangko Sentral. Saan ba ginamit yung pera? Yan, kini-question na ni Father. Alam na alam niya, updated siya sa mga balita, sa mga nangyari sa bansa. O, di ba?
Naay accounting diha, naay na nag-post diha.
Oh.
Daghang kwarta.
Okay, mga post na yun.
Mukabat og sobra trilyon ang mga wa di ta kahibaw unsay tinuod nga explanation.
Makita natin dyan siya. Grabe.
Di ka ta malunod ani nga nagkagubot ang relasyon.
Billion, billion.
Ari magsigig concentrate aning gagmay kaayong mga apan nga dili gani makaapekto sa
Oh. Narinig siya. Nag-concentrate sa kay VP Sara na hindi pa nga nakaano, hindi pa nga na final judge sa COA. Minano nila, hinusgahan na nila agad. Grabe. Tapos yung billion-billion na intriga dyan na binintang ginto, yung mga ano, nasaan na?
atong kinabuhi nga katilingbanon. Ang dagko kay hinuong problema, mura man og dili ka kita ang atong mga present nga mga leaders karon. Makabungol naman ang mga komentaryo, ang mga testimonya nga gipadangat diha sa atong katilingban sa lain-laing mga tao.
Nagbibingi-bingihan na daw.
Daghan naman kayong gipanghatag na mga dagko kayong mga sitwasyon nga problema, mura magwa makadungog
Ang dami na daw problema na binabato sa mga ano, sa kanila, pero parang nagbibibingi-bingihan lang, wala, hindi ba sumasagot. Kung ano, kung nasaan na, kung na ganyan. Katulad lang sa ano, sa Bicam, di ba? Maraming blanco, pero yung mga sumasagot doon, katulad ni ano, speaker, hindi naman nagsasalita. Si Chiz, sinasabing walang bangko, tapos si Congressman Quimbo, meron daw. Si Grace Poe, sinabi niya wala, pero si Imee Marcos nagsalita, meron daw.
Oh. Di ba?
Wa makabati, bugnaw man kay reaksyon. Pero niya hinoy gagmay kayo nga wa gyud mauyuni sa katilingban nga mao'y gi-concentrate, mao man sigihan yung concentrate. Di na katilingbanon, personal.
Inaano nila, inaano niya na hindi niya lang binabanggit pangalan pero nagko-concentrate daw kay ano, Sara na maliliit lang yung ano, hindi man lang makaapekto sa problema ng bansa. Samantalang yung bilyon-bilyon na ano na nawawala o ginamit, hindi man lang inimbestigahan. <laughs> Paparinig na si Father.
Personal. Og anha maglagot ang Ginoo diha.
Diba? Oh. Oh, yun na nga. Grabe. Grabe nagpaparinig si ano, Father niyan habang nagmimesa. Yan talaga yung ano niya. Yung komunyon niya. <laughs> Komunyon ba yung tawag yan? Grabe. So yun lang guys. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like at i-share ang ating video. Maraming salamat guys. Wow.